Nako, meron ka bang kapitbahay na lagi na lang nagpa-park sa tapat ng bahay nyo? Naiinis ka na ba dahil napuperwisyo ka na? Alamin ang kaparusahan para sa kanila doon sa mga nagpa-park na yan sa N B I. Naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Nako, bawal ito!
Palaging nagpapark ang inyong kapitbahay sa inyong driveway o sa inyong tapat? Nako! Bawal ito! Don't block the driveway. Yan ang kadalasang makikita mong nakapaskil o kung minsan nga nakasulat pa gamit ang pintura sa gate ng inyong kapitbahay. Pero paano kung ang inyong driveway ay madalas harangan ni neighbor? At nung nakiusap ka, sila pa ang galit at tila gusto pang mang-away. Nako! Alam mo bang labag sa batas yan? Ayon sa Section forty-six, Paragraph F ng Republic Act Number four one three six o ang Land Transportation and Traffic Code, mahigpit na ipinagbabawal ang pagparada ng anumang sasakyan na maaaring humarang o makaistorbo sa access ng isang private property. Ang sinumang lumabag ay maaaring pagmultahin ng hanggang dalawang libong piso. At kung sakaling nakiusap ka naman sa kanila, ngunit patuloy pa rin silang pumaparada, maaari mo silang kasuhan ng paglabag sa Article two eighty-seven ng Revised Penal Code o Unjust Vexation, kung saan sila ay maaaring magmulta o makulong hanggang tatlumpung araw. Kaya kung mayroon kang sariling sasakyan, maghanap ka na lang ng lugar na mapagpaparkingan. Konting hiya naman, hindi yung ikaw pa ang galit kapag sinasabihan. Hindi rin porket maluwag ang pwesto, ikaw na ay mangiistorbo. Baka masabihan ka ng, nako, bawal ito.